Magandang gabi po sa inyo, Professor. Welcome po sa ating program po, ah, sir.
Magandang uh, gabi sa inyo at magandang gabi sa inyong mga taga-pakinig.
Okay po. So eto, ah, pag-usapan or ah, ang ta- tatalakayin natin ngayon po, no, Professor, yung tungkol po rito sa mainit po nga talakayan, especially po, no, sa Kamara, sa usapin po nitong ah, magiging ah, twenty twenty-six ah, national ah, budget ah, po natin. At ah, sa mga obserbasyon po ninyo dito, lalo at ah, doon po sa mga nais pong, ah, or may mga nais po kasing ungkatin, ano, mula po doon sa um, malaking issue ng sinasabi pong uh, allegedly maanomalya pong uh, twenty twenty-five uh, national budget po natin, Professor.
Yes, uh, maganda naman na itong uh, timing ng uh, pagbusisi sa ating uh, uh, national budget, uh, yung G A A, General Appropriations Act, o kaya tinatawag ding uh, National Expenditure uh, Program. Maganda na na timing itong uh, uh, hearings na ito uh, sa issue ng uh, flood control, no? Itong mga uh, flood control projects na tila uh, maraming uh, problema, no? Uh, dahil nung nakaraang uh, mga uh, bagyo, uh, lalo na nung nakara- last month lang, no? Talagang uh, parang walang uh, mga existing flood control projects kayong anda bilyon-bilyong uh, pesos yung uh, binuhos ng uh, ating uh, previous uh, uh, National Expenditure Program o national budget para dito sa mga projects na ito. In fact, uh, dahil uh, napakalala nung naging uh, mga problema sa pagbaha at uh, kung saan itong mga flood control uh, projects ay tila hindi gumagana, uh, mismong ang Pangulo ay nagbigay ng uh, warning, ika nga, no, dito sapagkat nakakahiya nga naman dahil uh, kaya nga sinama niya dito sa kanyang State of the Nation Address na habang uh, pinag-uusapan itong mga accomplishments ng uh, pamahalaan, lalo na under uh, President uh, Marcos uh, Junior, itong mga proyektong katulad nitong flood control projects na inaprubahan nung nakaraang taon for this year, no, for twenty twenty-five, ay uh, tila pumalpak. At uh, yun nga, mismo ang Pangulo naglabas ng mga impormasyon ukol dito sa pag-corner ng labing limang, ano, halos labing limang uh, uh, malalaking contractors, no, sa halos uh, lahat ng mga uh, proyekto uh, related to flood control ng ating pamahalaan. Kaya uh, Mag- maganda naman na tatiming ngayon itong usaping ito dito sa usapin ng uh, national uh, budget sapagkat uh, dapat talaga uh, bantayan natin ito uh, at magkaroon ng mala- malaking interes ang mamamayan sapagkat tulad ng nakita ng nakaraang uh, pagbagyo, uh, talagang kung hindi natin babantayan kung paano ginagastos itong ating national budget as approved by Congress, talagang uh, tayo ang uh, matatamaan at parang marami ring mapipinsala, no? In fact, hindi lang yung uh, pinsala in terms of uh, yung ating mga tahanan na lumulubog, uh, pero yun ding uh, maraming nagkakasakit, no? Di ba? Yung uh, bunga nitong uh, mga baha, no? Dahil naka, nakababad ang mga tao, tao at saka mga bahay nila sa maruming uh, tubig, no? Tapos uh, at the same time, uh, apektado din yung ating agrikultura sapagkat uh, dahil dito sa mga floods na ito, pag uh, sumosobra yung tubig, uh, nasisira yung mga pananim ng mga ating um, marami nating magsasaka sa iba't ibang lalawigan, no? At uh, yun yun nasisira yung maraming ano negosyo, no? I think uh, diyan sa inyong ano, diyan sa inyo sa Pangasinan, uh, yun na nag-overflow, no? Uh, o nasisira yung mga maraming mga palaisdaan at uh, maraming nasasayang uh, o nasisirang negosyo dahil dito.
Mm-mm. Mm-mm. Okay po. So, uh, eto po ano, uh, mamaya ay uh, mayumayin din po natin ano, um, Professor, yung usapin na nitong araw uh, tungkol nga dito ano, sa mga flood control projects na ito, especially yung naging uh, hearing. Pero uh, una muna, kahapon po kasi, uh, Professor, ano, yung uh, pag-arangkada uh, sa Kamara dun sa deliberation po ditong six point seven nine three trillion pesos po ano, na General Appropriations Bill or uh, para po sa taong twenty twenty-six. Uh, siguro sa pananaw po ninyo, uh, Professor, no, gaano kalaki rin po yung uh, gagampanan nitong uh, Development Budget Coordination Committee or D B C C sa pagtalakay po nito no, ang panukalang budget po ng administrasyon po?
Well, uh, unang-una dapat uh, masentruhan yung ating uh, national budget uh, doon sa mga uh, suliranin, pangunahing suliranin ng ating uh, bansa, uh, lalo na sa sektor ng agrikultura, tapos uh, dahil dapang-dapa yung ating agrikultura, no? Tapos kung papabayaan nito, uh, lalong uh, masisira o apektado yung ating uh, kabuhayan, yung kabuhayan ng marami nating mga mamamayan, no? At uh, tulad ng naipakita nung nakaraang uh, uh, bagyo, uh, at uh, sigurado itong mga darating na buwan, meron pang mga bagyo, no, mga seasonal na na bagyo uh, at maraming ulan, uh, magkakaroon, kung hindi maayos yung pagkakagawa ng marami nating uh, infrastruktura, importante nating infrastruktura, katulad ng mga flood control projects, no, na inaprubahan ng mga nakaraang, nakaraang taon, siguradong uh, maapekto yung ating uh, ano no, yung ating bansa, maraming mapipinsala at uh, yun yung sa yung kabuhayan ng marami nating magsasaka as a whole, lalo na yung uh, nag uh, umaasa sa agrikultura sa kanilang kabuhayan ay talagang apektado. So in other words, yung ating ekonomiya ay lalong uh, madadapa, no, uh, kung hindi natin uh, ayusin uh, itong bagay na ito. Pangalawa, dapat uh, yung budget nakafocus talaga doon sa mga uh, basic uh, uh, problems uh, ng ating bansa na kinakailangan ng suporta ng pamahalaan in terms of uh, mga serbisyong pampubliko katulad nung uh, sa health, no? Uh, dapat yan uh, ayusin yung maayos yung budget dyan at uh, binibigyan ng priority para yung mga mamamayan natin uh, na nagkakaroon ng mga sakit ay maagapan, no? At uh, uh, through affordable uh, healthcare system, no? Tapos yung ating ding educational system, lalo na basic education natin, no? Yung sa uh, basic education, meaning elementary and high school, dapat uh, tutu- uh, bigyan ng ano yan, ng atensyon para tumaas naman yung standards ng ating uh, mga uh, educational uh, system. Kasi uh, naobserba ng marami that in comparison uh, to other uh, Southeast Asian countries, no, parang nahuhuli tayo, no?
Mm-mm.
Yung ating educational system, tapos ma- maraming uh, uh, deficiencies yung ating mga estudyante at uh, kabataan, lalo na sa mga importanteng subjects katulad ng math, ng science, uh, at iba pang uh, mahalagang mga uh, subjects, no, na dapat uh, uh, bigyan ng pansin sa pamamagitan ng pagpapalakas ng ating educational system.
Mm-mm.
So, uh, yan ay mga ito yung mga bagay na dapat uh, binibigyan ng pansin ng ating uh, pamahalaan, no? Lalo na sa isang state, yung nakaraang State of the Nation Address, kasi diyan talaga hindi lang pagbibida ng uh, Pangulo sa naging accomplishment ng kanyang pamahalaan nung nakara- nitong nakaraang taon, pero dapat ina-outline, no? Binabalangkas ng Pangulo diyan yung plano, no, yung long-term plan ng pamahalaan para lahat ng uh, proyekto at yung national budget ma-align doon sa plan planong yon ng national government, no, para uh, umahon yung ating ekonomiya, upang uh, umahon din yung uh, uh, kabuhayan ng ating uh, maraming mamamayan na hanggang ngayon ay uh, nahihirapan, no, dahil sa inflation at uh, lack of uh, jobs, no. So kailangan nating ayusin itong ating agrikultura at uh, para makapagtayo tayo ng mga uh, uh, industriya na siyang uh, magiging dahilan kung bakit yung ating pam- mga mamamayan ay mananal- mananatili sa ating bansa at hindi yung uh, dahil sa kahirapan o dahil sa desperation ay naghahanap na lang ng ng trabaho sa ibang bansa. Dahil pagtingin nila walang pag-asa dito sa ating bansa, kundi uh, kaya kailangan nilang maghanap pa ng at makipagsapalaran sa paghahanap ng trabaho sa ibang bansa. At uh, in the process, marami sa kanila nagiging biktima nitong mga POGO, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
POGO, no? Itong mga nare-report na POGO na, na ano, kung saan kawawa yung ating mga mamamayan na akala nila trabaho yon, pero actually ano yon, mga ano ng mga hawak ng mga sindikato na POGO. Uh, at uh, doon inaano sila para silang human, para silang mga slaves eh, no? Na ano doon sa mga POGO na yan, at kinakailangan pang uh, iligtas sila ng ating pamahalaan at ibalik dito.
Mm-mm. Okay po. So, bale, ito naman po, Prof, ano, doon nga, o dako nga po tayo dito sa usapin, ah, bagamat na babanggit nyo na kanina sa unang bahagi po, ano, yung tungkol dito sa flood control, ah, projects. Dahil itong araw nga po, ano, nagkaroon po ng, ah, pagdinig na, ah, sa, ah, committee po, na, or Senate Blue Ribbon Committee, sa pamumuno po nitong, ah, si, ah, Chairperson Rodante Marcoleta. Siguro what, ah, are your observations po kanina, Professor, ano, doon po sa pagdinig? Ah, lalo po, ah, doon po sa halos sunod-sunod po na tanong, ano, ah, kay, ah, D P W H Secretary Manuel Bonoan. Sa po siguro sa pinaka, ah, kanina, ah, tinut-, natutukan po natin ay yung parte, ano, na tila may, ah, part po na pag-amin itong si Secretary Bonoan na meron po talagang mga, um, tila natutukoy po sila ng mga ghost, ah, flood control projects po, Professor.
Well, kailangan talagang aminin ni Secretary Bonoan na maraming uh, problema at depekto itong uh, mga proyekto. Kasi ang D P W H na siyang uh, pangunahing implementing uh, department ng ating pamahalaan sa mga infrastructure projects katulad ng flood control, yan ang nag-i-implement doon sa infra- doon sa infrastructure projects na yan, lalo na flood control. Ngayon, kung may problema, nagkakaroon ng malaking problema doon, like yung mga defective uh, flood control uh, projects, uh, dapat uh, ano aminin ng uh, D P W H at kailangan uh, kasi nakapagtataka bakit ganyan, no, technically deficient yung maraming flood control projects na nakikita o lumalabas sa mga reports, no, habang dapat dumaan sa technical ano yan eh, evaluation, no, uh, habang ginagawa at lalo na pagkatapos natapos, pag natapos yan, para ready na, uh, ready harapin yung ulan at baha at uh, uh, bagyo. Uh, yun ang kapagtaka, bakit nakalusot sa mga technical evaluation uh, teams ng uh, D P W H ang mga ito. At hindi lang yun, kung bakit, uh, pero kung bakit yung mga the same contractors na naka-corner ng maraming project, binibigyan pa sila ng ano, ng additional o iba pang mga proyekto sa flood control o iba pang infrastruktura. Yun ang nakakapagtaka. No? Sila na nga yung gumawa ng isang defective o may problemang uh, proyekto, pero bibigyan mo pa sila ng ano, ng uh, additional projects. Kasi imagine doon sa napakaraming uh, uh, contractors, no, construction and contracting companies sa buong Pilipinas, yung naka-corner ng halos uh, malaking bahagi ng ating uh, budget para sa infrastruktura at lalo na flood control program, na, na-corner ng labing limang kumpanya lamang, no? Labing lima, no? Kaya uh, ako'y naniniwala doon sa sinasabi ni Baguio Mayor uh, Magalong na talagang uh, uh, merong uh, kumikita dito sa ganitong sitwasyon, no? Na, di ba, may ginawa siyang breakdown kasi si Magalong siguro, Mayor Magalong, nung nasa C I D G siya, no, pinuno siya ng C I D G. Ito yung uh, Criminal Investigation Detect- Detection uh, Group, no, ng Philippine National Police, no.
Mm.
Uh, marami siya, marami silang mga nakitang mga problema, uh, including uh, hindi lang criminal activities, pero yung pag pag ano, yung pag uh, pangungurakot ng marami nating mga uh, ano, nagki-kickback, no, mga politiko. At ito, kaya ito'y kanyang binahagi, no. Kaya sabi niya, hindi ba, uh, sa bawat project daw, lalo na sa flood control, halos uh, forty percent, no, pumupunta doon sa kickback na, na, na nakukuha ng mga politiko. Tapos yung uh, fifteen percent pumupunta doon sa uh, implementing agency. Tapos sabi niya, kaya kung bawa, uh, bawasan mo yon, pati yung mga S O Ps, no, uh, Tsaka yung so, uh, tinatawag na for the boys, no? <laughs> Matitira na lang sa proyekto, practically thirty percent nung uh, amount, no, na inallocate para sa proyekto niyo. So anong klaseng proyekto yan kung thirty percent lang ang matitira, no? Kaya ang ginagawa ng mga kontraktor yon, uh, tinitipid yung materyales uh, at uh, talagang substandard yung ano, in effect substandard yung materials at substandard, nagiging substandard talaga yung kanilang ginawang proyekto. So yan, yan lang ang ano, pero ang nakakapag ano, nag, nagdu, nagtataka ako kung bakit uh, kasi unless yung D P W H may kinalaman din dito sa kalokohang nangyayaring ito, kasi yung D P W H sa bawat proyekto meron silang technical evaluation team, no?
Mm-mm.
Na nag-evaluate doon sa proyektong yon na ginawa at binuhusan natin ng bilyong-bilyong peso, pesos, no? Uh, dapat uh, wag nilang palusutin o consider na tapos na yung, wag nilang consider na tapos na yung proyekto kung hindi pumasa sa kanilang technical evaluation, meaning tingnan nila kung yung plano at saka yung nagawang proyekto na natapos na raw ayon sa contractor ay tumutugma. Kasi kung hindi tumutugma dun sa technical uh, uh, description, dun sa plano, dapat wag nilang i-approve. At hindi lang yon, kung nagka, nagkulang yung contractor, dapat yung contractor na yon, wag nang i-blacklist na nila, wag nang bigyan ng proyekto. Ang kaso, siguro yung mga malamang yung contract, ang, ang insinuation ni Mayor Magalong, yung may, ka, may pagkakutsaba, no? Yung uh, mga contractor at saka yung mga politiko na siyang uh, nag-a-approve ng ating uh, national budget, yung N, uh, National Expenditure Program. Ganun ang parang kanyang hint. Kaya uh, ako, uh, naniniwala ako na kung siguro magtatayo ng isang investigation, talagang uh, national investigation na committee or audit committee uh, para imbestigahin ito. Uh, uh, at yun nga, nag, nag uh, volunteer nga si Mayor Magalong na siyang mamuno dito para kung gusto natin talagang uh, maano, makita yung talagang sino yung uh, dapat uh, nating uh, uh, bigyan ng karapat, karampatang parusa sa nagaganap na mga anomalya. Uh, naniniwala ako na si Mayor Magalong ang uh, right person to head this committee. Remember nung, nung nagkaroon ng investigasyon dun sa Mamasapano, yung S A P forty-four, di ba?
Mm-mm. Yes po.
Uh, ang uh, head noon, ang pinuno ng C I D G noon, si Mayor, si Magalong, no? Siya yung chief ng C I D G noon. At Imagine, uh, hindi siya natatakot na doon sa kanyang final kanilang final report na i-ano, no, i-link, no, o uh, i- i-ano din sa responsibilidad, isama sa responsibilidad sa naganap na Mamasapano uh, massacre ng S A F forty-four, yung no less than President uh, uh, Benigno Aquino the third, si P- President PNoy, no, na noon ay Pangulo. Nilink niya talaga, hindi siya natatakot dahil yun ang nakita nila sa investigasyon, no, na ano siya, no, kasama siya dun sa mga nagplano dito sa uh, kaya that cost him, anong anong nangyari dahil sa kanyang ano, yung report nila, final report ng C I D G, no, na inatasan. Uh, that cost him his ano, his uh, uh, position kasi isa siya sa mga ano sana eh, yung uh, i-appoint, no, nire-recommend uh, o isa sa mga malakas na nominee sana para P N P chief, no? Uh, pero uh, dahil doon sa kanyang report na yon na matapang nilang nilabas, no? Dahil yun ang katotohanan at yun ang talagang resulta ng investigasyon na no less than the Philippine President linked doon na, na, uh, kasama doon sa ano, may kinalaman do, uh, responsibilidad at kailangan ding managot, no?
Mm.
So wala siyang ano, wala siyang kinakatakutan, no? Whoever ano, kung basta't kung ano ang makuha nilang ebidensya at facts, yun ang ilalabas. Kaya naniniwala ako na you know, si Mayor Magalong is the right person and should be the one uh, na ano na i-appoint sana. Uh, pero siguro natatakot din uh, yung maraming politiko, natatakot din pati per, si Pangulo, <laughs> ang ating Pangulo, yung matataas na opisyal. Dahil itong taong ito, si Mayor Magalong, hindi na hindi natatakot sa mga ano, sa mga politiko, no? At para sa kanya, kung talagang may kinalaman ka diyan, dapat kang managot.
Mm. Okay po.
So,
Mm. Yes po. Ah, siguro
so meron din kaming uh, rekomendasyon sa CenPEG na yung ang People's uh, Audit Committee, no?
Mm. Mm.
Uh, kung saan talaga, uh, actually itong aming rekomendasyon malamang sinisimulang uh, implement, no, ng ano, no, uh, ng kasi may may ayon sa mga balita, itong House of Representatives, no, nagbukas ng uh, uh, bintana o window para sa participation ng uh, civil society o yung mga N G Os, lalo na anti-corruption na N G Os, sa isang uh, uh, People's uh, Audit Committee uh, na under sa na under sa House of Representatives para busisihin itong problema, itong ating budget at lalo na itong flood control project. Siguro uh, nakikinig na ngayon ang ating uh, House of Representatives dito. But uh, I think uh, kailangan nating seryosohin itong problemang ito sapagkat uh, nakasalalay dito yung ating uh, mga seguridad, yung ating uh, mga uh, safety, no? At gayon din ang ating uh, bansa. Sa, kasi itong ating national budget, napakalaki nga eh, no? Di ba?
Mm.
six uh, trillion na, six, six point seven trillion, no, pesos, no? Kung hindi natin babantayan mabuti ito, talagang kung saan-saan lang mapunta, uh, ilang tao lang ang uh, makikinabang dito. Pero eh, dapat itong malaking ganitong uh, amount na minamanage ng ating uh, gobyerno, dapat kung uh, if this is uh, used in the proper way, ang, ang dami sanang mga Pilipino ang giginhawa at uh, lalakas yung kanilang uh, income at uh, yung kanilang kabuhayan ay magiging ano, magiging uh, matiwasay, no?
Mm-mm. Okay po. Ayun, um, wala po tayong uh, oras po na, Professor. Pero lastly po siguro, inyong mga karagdagang mensahe na lang po sa CenPEG kung, uh, ayun po, ba, uh, ba, anong mga rason kung bakit hindi po dapat na talagang bitawan ng uh, Pangulo at the same time ng mga investigating uh, uh, sa ngayon po bodies po, ano, sa yung pag-imbestiga po dito sa uh, issue po ng flood control projects po, uh, Professor.
Well, yung malalakas kasing uh, salita, 'di ba? Nag uh, uh, nagbigay ng malakas na mensahe yung Pangulo sa kanyang SONA. Dapat talaga anuhin niya ito, i-back up niya with uh, ano, no, with uh, real ano action. Uh, kasi tinitingnan ng maraming mamamayan natin, baka naman mangyayari diyan eh isa na namang mga uh, matag- mahabang investigasyon uh, ng ating pama, uh, nagagawin ng ating pamahalaan, lalo na sa Kongreso, pero walang mangyayari katulad ng nangyari sa anong nangyari doon sa Pharma Pharmally scandal, di ba, nung nung, nung COVID. Wala, ano, haba-haba nung investigasyon, ang daming nahalungkat na impormasyon, pero wala namang ano, parang wala naman talagang uh, nangyaring uh, uh, ano no na, pa, sa pag-recover ng ating uh, pera. At uh, sana yung mga ano doon, in-expect na maraming mamamayan natin na maraming mga may kinasangkot doon sa scandal na yon ay sana ay naparusahan o pinaparusahan ngayon. Kasi ang tagal-tagal na nun eh. Tapos, uh, lalo na dito sa flood control kasi uh, projects, dahil ano tayo dyan eh, talagang uh, apektado uh, at yung ating ekonomiya, lalo na agrikultura, ay affected. So, sama-sama nating bantayan itong ating uh, national budget at sana din yung Pangulo natin i-back up yung kanyang mga salita sa pamamagitan ng uh, pag uh, pag uh, bigay ng malakas na mensahe kahit na doon sa mga kamag-anak niya na kung sila man ay may kinalaman dito sa nangyayaring mga anomalya sa ating budget at flood control projects, dapat dapat silang managot at dapat uh, manguna ang Pangulo sa pagpapatupad ng uh, pagpaparusa sa kanila. Kaya kaya napakahalaga nga sana na kung yung ano yung uh, itong impeachment uh, trial sa Senate, sana kung natuloy, kasi yun ay isang paraan kung saan ang pinaka mataas na opisyal natin na nag-commit ng uh, mga kasalanan, no, na labag sa ating saligang batas, sana ay maparusahan. Kasi kung yan ay palalampasin, aisipin ng mga tao, yan na naman, nag uh, nagpo-forma-forma tayo na magkakaroon ng mahiring, mga investigasyon, pero walang mangyayari, no? So, kung seryoso tayo dito sa uh, pinag-uusapan natin na kailangan managot itong mga may, may kinalaman dito sa mga anomalyang ito, kailangan ay ipakita sa pamagitan ng gawa at hindi lang sa salita. Yun ang aking men- huling mensahe.
Okay po. Ayun po, maraming salamat po ulit sa oras po ninyo, Professor, at ah, magandang gabi po sa inyo, sir.
Maraming salamat din sa inyong uh, muling uh, pag-anyaya sa akin.